Hello guys! Welcome back to my vlog! Welcome back to my channel. Ayan, so another tutorial na naman po tayo ngayong araw po na ito. So guys, pag-uusapan nga po natin kung ano po ba yung nakikita po natin na performance doon nga po sa ating professional dashboard. Bakit daw po ba may green tayo na nakikita sa ating pong professional dashboard, which means na ito po ay positive. So ibig sabihin maganda yung performance natin sa atin pong Facebook. At pag meron din pula, ayan, at pag pula naman po is which means ay negative po siya. So, a bad impact naman po siya pagka red. So, ibig sabihin, hindi po maganda yung performance natin sa ating Facebook account. So guys, pag-uusapan po natin ano ba yung dahilan, ano ba yung reason, bakit nagiging pula ang atin pong professional dashboard. At paano nga po natin gawing green lahat po iyang nakikita nyo po dyan po sa taas. Okay, so isa-isahin po natin. Ayan guys. So dito po guys sa aking performance, dito po guys makikita po natin kung ilan po yung followers nga po natin. At nakikita nyo po dito sa baba ng followers I lost 28 days. So ibig sabihin, eto nakikita nyo po na performance po dito is base po sa performance ko last 28 days. Okay? Last 28 days po yan. At makikita nyo po guys, meron pong reach, ayan, yung interactions, yung net followers, 3 second video views, and then at saka po yung 1 minute views. Okay, so isa-isahin nga po natin i-explain. Ayan, so unahin nga po natin bakit negative yung nakikita po natin. So halimbawa, yung una po guys, yung reach. Okay, so eto nga po reach guys, eto po yung mga nakakakita sa ating mga pinopost po sa ating pong Facebook account. Na kahit hindi po sila nag-react, ayan, nag-comments or shinare po ang inyo pong post or video man po, ay yung nakakakita. Ayan po, yung po nakakakita, yung nare-reach po ang inyo pong post sa inyo pong mga audience. So guys, yun po ay reach. Okay? So, kung makikita nyo po dito guys, negative 11%. So, ibig sabihin, from a last 28 days, ayan yung performance ko po sa reach, yung mga nakakakita sa mga post ko po last 28 days, kumpara nga po noong August, ayan, ay bumaba po siya ng 11%.
Okay? So, doon po siya, bumaba po siya. So, ibig sabihin, mas mataas po yung nakukuha ko po nung reach. Ayan, mas madami po yung nakakakita ng aking post noong pong August kumpara po sa September. Okay, kasi last 28 days po ito eh. So, ibig sabihin, this October is iba na naman po yung makukuha po natin na performance. Okay? And then, ano po yung interactions, guys? Ito nga po guys, yung interactions. Ito po yung paano po tayo makipag-engage. Ayan, sa atin pong kapwa content creator or sa ating mga followers or sa ating mga audience. At guys, ganun din po sa inyo pong mga followers, kung paano po sila, ayan, mag-comment. Ayan, kung ilan po yung natatanggap niyo po ng mga comment. Ayan, yung pag-share po nila ang inyo po mga post, yung pag-react po niya is yun po yung interactions. Okay, so interactions between you as a content creator and your audience or supporters, followers. Okay, so kung makikita niyo din po guys, bumagsak din po ang aking interactions ng negative 14. So ibig sabihin, mas maganda po yung performance ko po last 28 days kumpara po noong last September. Okay? And then, ganoon din po guys sa net followers, kung ano yung nakukuha natin na followers. Ayan. <laughs> So actually guys, negative po ulit. Ayan. So actually negative po lahat ngayon yung performance ko kumpara po noong last August. And next nga po, ito pong 3 second video views. Okay guys, napakahalaga po na panoorin po nila at least, okay, sa 3 second video views kasi kasali nga po dito po sa atin pong performance. Okay? So, mahalaga po talaga na panoorin nila. So, eto nga po guys yung aking performance. Ayan, bumaba nga po ng <laughs> negative 8. Ayan, so mas marami po yung nanood ng aking video, ng 3 second na video po last August kumpara po noong last September. Okay? So, ganun din po guys sa 1 minute video. Okay? So, ganun lang po guys yung mga reasons bakit po nagiging negative yung atin pong performance. Huwag po kayong ma-disappoint kung ganyan po yung nakikita nyo po sa inyo pong performance, sa inyo pong professional dashboard. Okay, so ano po ba yung gagawin natin? Ayan, para maging green nga po lahat ng ito, okay? So dapat po guys, isa lang po talaga yan. Yung dapat na gawin natin is dapat consistent tayo sa pag-upload, okay? So pag consistent tayo ng pag-upload, syempre, mas marami po yung makukuha po natin na reach, okay? Mas marami po yung makakakita, ayan po, sa atin pong reach. So either man po iyan, whether man po iyan ay mag-react po sila or hindi. So importante po dito guys yung reach po natin na kukuha po natin, okay?
And then, ganoon din po guys sa interactions. Ayan, syempre, pagka may pinopost ka, syempre, pagka may pinopost po tayo, meron pong nagre-react, di ba? <laughs> Meron kang makukuha ni reactions, meron kang makukuha na comments. Ayan, yung mga nag-share po sa inyo pong video. Ayan, so tataas at tataas po yung interactions po natin. So, ganun din po guys sa net followers. So, maliban nga po yung ginagawa po natin na pag-follow to follow. Ayan, yung organic talaga guys na makukuha po natin na followers, yung net followers po talaga is yung nag-follow po sila dahil sa inyo pong video. Okay? So, ganun lang po yun guys. Ganun din po sa 3 second video views po natin at saka sa 1 minute video views. Siyempre guys, pagka meron talaga tayong pinopost, ayan, ng mga video. So, lahat po dito guys na nakikita nyo po dito sa ating pong performance ay makukuha po natin. So, isang solusyon lang po talaga yan guys. Ayan, yung mag-post po tayo consistently. Ayan, yung makipag-engage din po tayo. Okay, at the same time. At please guys, please, I need your support. Pa-follow po, pa-subscribe, at pa-share na rin po itong video po na ito. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!